Sarap eh. Yung pinaka-favorite ko talaga na ano sa kangkong, itong mga ganito. Kasi super crunchy. Oh, what's up mga choy? Ari, kao na puntaan niyo. Kay ba mo unsa ni? Chinese kangkong ni siya, Chinese kangkong. Basta tangkong ang tawag mo diri nya. Gilamok na ko diri. <laughs> Naputay kini, di gini mawa kini ako ug na ako'y kaon, di gini mawa ha. Nya kini bagoong ni siya, try ninyo bagoong. Naami sa usa ka fast food good nga pwede ninyo isuwa. Kining bagoong og kanang kangkong. Sige, let's eat na. Mag shout out taon niya ha. Ah. Wala ko mag-rice, kinira ko ah. Giblanch na giblanch. Ya, hipon. Ayun. Niapas ng iro na ako. Ya, Puji. Ano, ano? Apel ka? Apel dire. Apel ka? Na usa ka fast food nga favorite nako ning nani. Tag-ana lang nyo, i-comment lang nyo diha unsa nga usa ka fast food nga naay kangkong ug bagoong. Di ba ka makaon na ni? Kaon ka? Di ba di ka makaon? Ako iro ang sunod dire. Ah! Ah! Try niyo mga choy. Kini. Lami partner. Bagoong.
Mag-shout out aron ha. Pasensya sa uban ha. Pasensya sa iba na hindi na abot sa lista natin. Nag-cut off na ako ha. Sa mga Tagalog dyan na nag-request na magtagalog daw ako sa aking pagbablog. Nakasanayan po sa akin na magbisaya pa ako pero <clears throat> magtatagalog pa rin ako. Sometimes ha. Sarap eh. Yung pinakapaborit ko talaga na ano sa kangkong, itong mga ganito. Kasi super crunchy. Nag-custom po ako dito ha. Kasi hindi yung mga basher ko kasi panay ganun eh, wala daw akong gamit. Probinsya nga eh. Itong bagoong niluto ko ha. Timplahan nyo. Lagyan nyo lang konti ng ano, kamay ha. Sugar. Tapos lagyan nyo lang sili para mas masarap.
Hindi ka man kumakain nito eh. Hmm? Maglaway ka lang dyan ha. Tingin ka lang sa akin. Favorite ko din talaga tong kangkong. Ay, ubos na. Shout out na po tayo. Ito po yung papel natin ha. Okay. Shout out. Shout out kay Renel Izo from San Carlos City, Negros Occidental. Shout out Missy Bella. Shout out GC Pellegrin Montielto from Tabugon, Cebu. Shout out Sara Rosete Amulong Uy from Bohol. Darlene Alagaw. Christine E. Plando from Tagaytay. Kanasuhan Karkar. Pretty Stone, shout out to you. Michelle Murillo from City of Naga, Cebu. Grace Emperador Mercadal from Mabolo, Cebu City. <laughs> Tumalsik. Jane Rose Zorome Adre. Shout out Molina. Shout out Faith Algin Bersales Gumaat from Sumalig, Tambulig, Zamboanga del Sur. Shout out Maris Seruna Monteclaro. Shout out Sheila Rosales Abinal from Bohol. Shout out John Nunez. Kung sa mga gustong naghanap ng mga plumbing dyan, mga plumbing <laughs> or mga gustong magpa-drilling, i-ano nyo po, i-search nyo po John Nunez. Nasa taga Compostela po sila. Ayan, may sumisigaw, may tao. Shout out kay Mizzy Bella from Matalom and Hilongos, Leyte. Shout out Edeline Galon from Bohol. Shout out Edgar Escuadro. Shout out Charina Castro Aguirre. Next. Asan yun? Shout out Marilyn O. RK from Zamboanga City. Shout out Mary Rose Pipito. Shout out Pamela Canlubo Soliano from Negros Occidental. Ayan. Yan na po lahat ha. Kasi nag-cut off na po ako kasi para hindi naman lahat ma-shout out tanan. <laughs> Sa susunod ulit ha. Comment kayo dyan. Ay, comment. Mag-post na ako para gusto nyo magpapa-shout out ha. And don't forget to subscribe my YouTube channel, VenSoy Tisoy. At sa mga palaging nagsuporta sa ating mukbang. Ayun, nagtagalog na ako ha. Sa mga taga Manila dyan. Marami na kayo nag-request sa akin na magtagalog daw ako kasi hindi nyo naintindihan yung sinasabi ko, no, pero nanood pa rin kayo sa aking vlog. Sana suportaan nyo din ako dyan ha. Thanks for watching.
Hanggang sa muli sa ating mukbang. Ubusin natin ko ha. Sarap. Thanks for watching. Bye-bye, Fuji. Bye-bye.